Whole wheat bread, flat cheese, sweet ham, farmer's ham, mayonnaise, lettuce, and ketchup. Yan, mahiwa muna ng kamatis. Maninipis na hiwa lang, no? Yan. Yan. Tapos itong bread, init muna, init sa pan. Yan, oh. Toast ng konti, ano? Yan, baliktarin. Both sides. Okay. Lagay na sa plate. Ito na yung paggawa, no? Spread muna ng mayonnaise. Yan. Manipis lang. Okay. So maglalagay ng sweet ham, then farmer's ham, tomato, drizzled with ketchup, then ilalagay ng lettuce. Okay. Flat cheese. Kasi sasara na, no? Ayun. Sandwich na siya.